Harap-harap ka din.
Ha?
Harap-harap ka.
Ang daming mangga pala ditong bunga, guys. Oh, ay ano, puno. Pero walang bunga, guys.
Wala, hindi na-save yung isa.
Kasi sabi ko, 3 minutes, patayin mo na. Hindi mo dapat 2 minutes, 2 minutes lang.
Pero okay na eh, marami naman tayong
Hindi, buko sana.
Mamaya doon.
Dito?
Hindi, dyan sa unahan may
Road trip. Ay, ano natin ito? Title.
Hiking.
<laughs> Hiking sa farm. Jessie. Tapos pakita mo yung mag-selfie tayo doon. Pagbalik na lang, no? Doon sa Paroy. Paroy tawag sa amin yun eh.
Ito.
Sa inyo, anong tawag yun dito sa Karaya?
Paray.
Palay?
Paray.
Paray. Ah, sa amin, paroy. Paroy, tawag sa amin, guys.
Dito pwede din, dyan pwede din.
Saan ba tayo? Dito, ano na eh, sikip na eh. May mga puno. Ano? Pero adventure yun. <laughs>
Pero dito tayo dati daanan, oh. Madulas dito eh. Pag maano ka na. Oh, di ba? Presko. Sige, lakad.
May baka, guys, oh. Video mo yung baka. Baka sipain ka ni baka. Talagang province na province.
Te.
Ay, sino man to?
Diyan man, nagalagas ang bridge eh.
Yung baka, guys, oh. Hello. Hello.
Ito wala nang bunga eh, oh. Duhat.
Duhat?
Matisod ka, ah. Oh, di ba? Ganito pa lang. Ha, ka na. Yan ba, akyat ka dun sa taas na bundok na yun, oh.
Saan?
Yan, kita mo yan?
Sanay naman ako dito. Dati nag-ano kami. Nanguha kami na dati ng...
Hindi.
Ang daming bahay, ano? Kakaiba to. Guys, ang daming bahay.
Iganya pa to rito eh.
So, sulok-sulukin mo pala tong Antique, guys, sa mga kabundok-bundukan. May mga bahay-bahay pa. Pero paano kaya yun ang pag mamamalengke ka, layo.
Oh.
Layo ng sakayan, guys.
Grocery ka talaga.
Mabuti pala sila Sisi kasi Nasa bayan na sila.
ito. Yan, liko.
Yan, may tiyanggi.
Saan ang tiyanggi?
Yun, oh.
May tindahan din dito. Parang ang tindahan dito hindi mabenta. Kasi nga, hindi na yung bahay.
Ewan ko naayos na dito yung hanging bridge. Okay, dito sa kaliwa.
Jero, ala. Si Jerome, naabutan pa ta.
Bagal ka kasi.
Bilis naman maglakad ni Jerome. Bihasa si Jerome sa lakad, ah. Maunahan pa tayo. Dito ba?
Diyan, oh.
Dito?
Yan, sasabit yung short yan. Tagalin mo muna kasi.
Hindi kabayo.
<laughs> Talang tayo. Nantok pa nga yan.
Dito lang ang lakad, Jerome.
Tabi-tabi po.
Ay, ubusin ko na ito, oh. Sabi ako, makikiagi lang ko. Makikiraan lang po kami. Kami sa iyo ba, basta. Ay, dito na. Ay, maganda pala dito, babe, oh.
Mas maganda doon sa kabila, Rom, no?
Ha?
Mas maganda doon sa kabila.
Hindi.
Ito kung day bulod.
Tupat na to.
Ani, kaso di riit karing to.
Sa piyak agad karaya, dapat yung parang
Yan guys, no? Picture, oh. Picture.
Animal. Parang katulad ito kay ano, ah. Yun yung nasirang bridge.
So, ayan guys, for today video guys. Kami ay mag-hiking for today. Ayan, may kasama akong pogi, dalawa yan. Yung isa nandoon. Super init guys. Kagagaling lang namin dito sa ano, sa bridge. Ayan, yung bridge na yan oh. Parang nakita ko nito dati sa ano, video. Pero ibang bridge yun. Ewan ko saang lugar yun. Basta dito to sa ano, Antique guys. So, start na tayo maglakad! Na naman. Ayan, patukad to guys, oh. Oh. Guys, ayan. Hi ka naman dyan. <laughs> So, ayan guys, lakad-lakad tayo. Patukad. <clears throat> Hiking.